Bunyog, Bunyog, halika na, kasama ka. Bunyog, Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang Bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.
Yan mga kabunyog, mga kababayan, Kulex Soliman ang malupit sa katotohanan. Live na naman tayo sa ating YouTube channel, Bunyog Pagkakaisa. Napapanood tayo sa ating Bunyog Pagkakaisa public page. Ako, matindi itong pag-uusapan natin ha, mga kabunyog, mga kababayan. Ano? Eh, alam niyo po, binulgar po ni Arlene Stone. Itong si Arlene Stone po ay dating member ng KOJC, yung kulto ni Quiboloy. Alam naman natin yung kamanyakan na ginawa ni Quiboloy, ano? Pero ang tindi po nito. Ito, matagal ko na rin itong naiisip at sinasabi. Pero ito nga, nagkaroon ng kumpirmasyon ngayon. Kumpirmasyon. Sinabi po ni Arlene Stone na ayon sa kanyang mga impormasyon, ay nagre-regalo po itong si Quiboloy ng mga babae dito kay Duterte at sa iba pang mga opisyal. Basta daw type, natataypan yung babae. Halimbawa ni Duterte, nireregalo ni Quiboloy. Napaka, anong masasabi niyo dyan mga kabunyog? Antindi po, no? Alam natin, napanood na po natin yung Amanda, yung alias Amanda. Sinabi niya na talagang itong si Quiboloy ay ginahasa siya. No? Ginahasa at detalyado yon. At sinasabi nga nung Amanda, eh hindi lang po siya ang ganon. Ngayon, doon po sa huling na-discover po ng PNP, ha, nila General Torre, matatandaan natin nung inaaresto tong si Quiboloy, pinaghahanap nung nagtatago ito, talagang inano po yan eh, no? Kinalkal po yung loob ng KOJC, yung kanilang katedral. Alam nyo, nakita nga po doon ng Philippine National Police, yung grupo po ni General Torre, yung kwarto ni Quiboloy po, ha, mga kabunyog, mga kababayan, yung kwarto ni Quiboloy ay napapaligiran po ng mga kwarto na ang sinasabi, yung mga kwarto na yon na nakapaligid sa kwarto ni Quiboloy ay kwarto po ng mga babae, mga batang babae po. Matindi po ang... At yung daw mga kwarto na yon ay kumbaga may lagusan or may mga pinto yung kwarto papunta sa kwarto ni Quiboloy.
Napakatindi po. Ngayon, meron pa pong isang nabulgar kasi may mga lumapit po ngayon sa PNP, mga bata. Nagtetestimonya, mga babae, mga bata, mga dating alagad ni Quiboloy, na ang nire-rape daw po ni Quiboloy ay ayon doon na sa statement mo ng PNP spokesperson, may mga nagrereklamo pa na ito bago po ito ha, na mga bata po ang edad ay 12 anyos, 13 anyos, 14 anyos. Ha? At daw may mga bugaw talaga. Ha? May mga bugaw daw na sa loob nung kulto ni Quiboloy, may mga taga-brainwash dun sa mga bata na hinahanda yung mga bata na gagalawin ni Quiboloy at sinasabi na ikaw ay mapalad ka, ang sisipingan ka ng anak ng Diyos. Kaya ikaw ay birhen pa rin kahit sipingan ka, yan ay kayo'y pinagpala, yan ay inyong obligasyon, di ba? Ganun po ang pambibrainwash dun sa mga batang babae. 12 anyos, 13 anyos, 14 anyos, napakababata po. Yun po yung sinasabi ng PNP na may mga nagrereklamo ngayon. At sinasabi nga po ni Arlene Stone naman sa isang banda, kaya nagko-connect-connect na eh, na kahit itong si Duterte, nireregaluhan po ng babae, iyang si Duterte. Sabi ko sa inyo, mag-best friend yan eh. Napakatindi po. Kaya sabi nga nung PNP spokesperson, yung I think si yung Jean, Colonel Jean ba yun? Eh hindi, parang nasusuka siya eh. Hindi niya, alam niyo yun, yung ganun pala ang ginagawa dyan. Ha? May mga complainant na po na mga batang babae. Mga bata po. Oh. Huwag kikibo, Diyos ang hihipo, sabi ni Seven Samurai. Nakakalungkot po, no? Talagang nako, sabi nga nung isang kakilala ko, eh dapat diyang kakulex, tinatadtad na yung buto, pati laman eh. <laughs> Pero tingin ko kahit tadtadin yung buto at laman, kung ganyan ginagahasa yung mga bata, bine-brainwash, di ba? Kulang pa ang kanyang buto at laman na tadtadin eh, no? Sa bagay, bahala na ang batas sa kanya. May batas naman tayo, no? May batas ng tao. Bahala na ang batas. At kung sakaling sa dako pa roon, may batas ang Diyos, di ba? Pero alam nyo, itong mga nadidiskubre ngayon, sa mga pinagagawa na sabihin kong kahayupan, kademonyohan po talaga. Hindi na, lagpas na po ito ng politika. Hindi na lang po ito usapin ng politika. Ewan ko lang sa mga DDS na nakikinig ngayon kung paano pa nila ipagtatanggol itong si Quiboloy. Kasi alam natin, itong mga Tagasunod ni Duterte, pinagtatanggol si Quiboloy dahil kaibigan nga ni Duterte, best friend. Pero umaabot sa puntong ano eh, hindi na nga ito tungkol sa politika. Di ba? Kung alam natin na ganyan na kalala ang mga akusasyon, hindi naman yan sasabihin ng mga batang babae kung hindi yan totoo. 12 years old, 13 years old, 14 years old po, madami mga babae. Madami po na sinisipingan, minamanyak, ginagahasa itong si Quiboloy. Ayon po dun sa PNP, sa mga nagko-complain sa Philippine National Police. Nakakasuka. Actually, yung mga detalye nga, sabi nung police, eh nakakasuka. Matindi po ito. Kaya sabi ko nga, kulang pang 1,000 buhay nito. Itong anak ng demonyo na ito, na si Quiboloy. Ano? Ang tindi po. At yun nga po, eh, lumilitaw na nga po itong mga nagko-complain. Mukhang handa din silang magsampa ng kaso eh. Handa na magsampa ng kaso. At sinasabi po, meron palang pastoral na tinatawag si Quiboloy. Nag-evolve daw yan, sabi ni Arlene Stone. Itong si Arlene Stone, matagal po itong nasa inner circle ng KOJC. Matagal siya dyan eh. I think 12 anyos pa lang siya. Parang gano'n, no? Ilang taon pa lang siya dyan? 9 years old or 12 years old. Nandyan na po siya sa kulto ni Quiboloy. Hanggang siya'y tumanda. Hanggang siya nakarating ng Amerika. Ngayon, may mga bata na dyan na talaga lumaki. Bata pa lang. Kaya bata pa lang po, bine-brainwash na. Bata pa lang po, nilalaso na isip. Di ba? Kakalungkot po yan. Ngayon, dahil bata pa lang, nilalaso na po yung isip, ayan po ang nangyayari. Nung magdadalagitan na, siguro manyak na manyak na si Quiboloy, pinipitas na po. Talagang kademonyohan po ang ginagawa. At may mga nagkukumbinsi pa po dun sa mga bata na ikaw mapalad ka, sisipingan ang sumisiping sa iyo ay hindi tao, kundi espiritu, anak ng Diyos. Ganon ang mga sinasabi sa mga bata. Sisipingan ka, kaya birhen ka pa rin, mapalad ka, ito'y iyong obligasyon mo to. Ito ay parang sinasabi pa doon, itong pagsiping ni Quiboloy sa kanila, sa mga bata na babae, ay proseso daw. Proseso para mapunta sila sa langit.
Ha? Naku, ako hindi ko ma-imagine kung tayo ang magulang ng mga batang iyan. Proseso daw. At itong mga kasabwat na ito, mga demonyo ito talaga. Ilang demonyo itong nandito, no? Yung mga yan. Ha? Proseso daw ng pagpunta sa langit. Kaya nire-rape yung mga bata. Siyempre, yung mga bata din, brainwash, napapaniwala na sila dyan. Kaya tugma-tugma po. Makita niyo yung sinabi nila General Torre, may mga bata doon, may mga picture, may mga kwarto. At yan nga, ako naniniwala ako sa sinabi ni Arlene Stone na pwede talagang si Quiboloy ay nagre-regalo ng babae kay Duterte at sa ibang opisyal. Yan po mga kabunyog, mga kababayan, ano? O, anong masasabi nyo dyan? Hindi na lang ito usapin ng politika eh. Hindi na lang po ito usapin ng politika. Ha? Kaya hindi ko maintindihan kung bakit may mga nagtatanggol kay Quiboloy. Kaya alam nyo, nabalitaan nga, no, si Sara Duterte, nagpunta daw ng Naga City, naki Peña Francia Festival. Ha? Yan ay mahal na birhen sa mga Katoliko. Peña Francia Festival, may translasyon dyan. So, naki ano daw doon. Ha? Hindi naman po sa paghuhusga sa tao kasi lahat naman tayo makasalanan. Pero naisip ko, Peña Francia Festival ka? Ha? Tapos tagapagtanggol ka ng rapist? Eh, malabo yata yun, di ba? <laughs> Tagapagtanggol ng rapist. Baka mismo yung tatay niya rapist eh, dahil nireregaluhan ng bata eh, di ba? Ni Quiboloy, ayon kay Arlene Stone. Ang maganda dito dapat, yung iba talaga lumantad na at sabi na ito, kahit yung mga naregalo ni Quiboloy kay Duterte, dapat lumantad yun. Di ba? Maganda lumantad na rin yun. Matindi po. Kaya alam nyo, marami talagang kung hindi pa nawala si Duterte sa pwesto, mananatili po yung ginagawang kademonyohan ni Quiboloy. Sa totoo lang po. Kaya mabuti na lang na kahit papano, yung galaw ng politika ngayon, magkaaway na yung Marcos Duterte, naging daan po yan para ma-expose tong kademonyohan na ito. Imagine po ninyo nung panahong sila ang nasa kapangyarihan, kawawa ang mga tao na yan. At ang sinasabi nga po doon sa mga bata at sa pamilya ng mga nire-rape ni Quiboloy, tinatakot po at sinasabi ganito, pag ika kayo nagsalita o nagsumbong, meron ikang angel of death. <laughs> Ha? Hindi malaman ng pulis kung literal yung angel of death ng mga death squad ni Quiboloy o ginagamit yung sita sa Biblia. Paparusahan, parang ganon. Paparusahan yung mga kakanta, yung mga magrereklamo sa ginagawang kademonyohan ni Quiboloy. Isipin nyo, tinatakot pa po yung mga tao. Psychological. O na kayo, mapupunta kayo sa impyerno. Ganun po ang sinasabi.
Kaya talagang ito isa sa kasaysayan ng mundo sa mga kulto. Pag ito na isulat na sa kasaysayan ng mga kulto, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo, matatala po itong si Quiboloy na isa sa pinaka mabagsik, mabalasik na kulto. Ang matindi dito, best friend to ng naging presidente ng Pilipinas. Talagang yan po magiging record niyan. At sana nga maglitawan na lahat ng babae na ginahasa nila. Lahat ng ginalaw nila. Kasama po yung mga ginalaw ni Duterte at ng mga ibang opisyal. Ang sinasabi po dun sa balita, nagre-regalo si Quiboloy kay Duterte at sa iba pang mga opisyal. O, hindi talagang ginawang bugaw po. Masahol pa sa bugaw ang ginawa. Ginamit ang reliyon, ang Diyos. Kaya dapat po itong kulto na ito, hindi na tutawaging relihiyon eh. Hindi na yan relihiyon eh. Yan talaga'y kulto. Dapat yan, mabuwag po yan ng PNP. Hindi yan relihiyon. O pwedeng sasabihin na ito'y freedom of religion. Hindi po eh. Kademonyo po ang ginawa eh. Ha? Mga kabunyog, mga kababayan, di ba? Anong masabi niyo? Francis Tesorero, good evening Kakulex. So, di ba? Kademonyo po ang ginawa. Oh, sabi naman dito ni Carmelita Laurio, pastoral, oh, pastoral nire-rape at para sa bisita. O, kasi pinapagamit, papatayin pag nagsumbong. O, parehong demonyo. O, nagkatawang tao. O, kaya nga demonyo na nagkatawang tao pero demonyo pa rin. Yun nga, yung pastoral, sabi ni Arlene Stone, may level pala yan. Yung mga pastoral na ano, naglilingkod doon, namamlansya, naglalaba, naglilinis, pastoral yon. Pero yung inner circle na pastoral ni Quiboloy, iba na po ang role nun. Yun na yung mga nire-rape ni Quiboloy ng mga bata, yung mga magagandang babae siguro na matipuan niya. Yun na yung inner pastoral niya. Nang ang gawain lang ay pagsilbihan itong kamanyakan ni Quiboloy. Ganyan po. Ako, parang pelikula pero totoong buhay, ano? Ngayon, paano ipagtatanggol ito? At kasama po dyan sa kamanyakan na yan si Duterte. Yang si Duterte na sinasabi ay binibigyan ng babae ni Quiboloy. Sana mabulgar po yan. Ha? Sana hindi tumigil po ang komite ni Senadora Risa Hontiveros na imbestigahan yan, patawag talaga yung mga biktima, ipatawag si Duterte, ipatawag yang si Quiboloy. Di ba?
Napakatindi po ng ginawa. Talagang may physical evidence. Ano yung physical evidence po? Yung mga kwarto, sinabi nga nila General Torre, ba't may mga kwarto doon? Kung yun ay katedral, katedral pa yun. Kung yun ay para sa Diyos, bakit may kwarto ni Quiboloy doon? At yung mga nakapaligid na kwarto na may pinto papasok sa kwarto ni Quiboloy, ay mga kwarto ng mga batang babae, bakit siya nandun? Anong kademonyohan yun? Di ba? O di kung sinong type siguro ni Quiboloy naggahasain ng araw na yon, gagahasain ni Quiboloy. O, di ba? Araw-araw siguro nang gagahasa yan. <laughs> Araw-araw na rapist yan. Tapos, pinagtatanggol ni Imee Marcos, pinagtatanggol ni Cynthia Villar, ni Mark Villar, pinagtatanggol nila Bato, ni Bong Go, ni Robin Padilla, ni Rodrigo Duterte, at yung ibang mga senador na nanahimik. O yung unang-una, ang mga malalaking kasalanan yan, yung mga senador na nagtatanggol kay Quiboloy na ganyan ang kahayupan, kademonyoan. Eh, kulang po yung word na kademonyoan eh. Doon sa kinukwento ng pulis eh. Hindi ba mga kabunyog, mga kababayan? O, kaya yung mga tagapagtanggol ng demonyo, ng rapist, ibasura po natin yan. Sila Robin, si Villar, at yung mga senador na nananahimik dyan. Ba, sila Villanueva, sila Angara, sila Zubiri, sila lahat po ng mga senador dyan, sila Cayetano na nananahimik. Maliban lang siguro dito kay Senadora Risa Hontiveros at minsan si Koko Pimentel. Maliban dyan yung mga Tulfo. O, yung mga si Jinggoy. Wala. Bakit sila nananahimik? Ganyan ang ginagawa. Di ba? Kasi malaki utang na loob nila kay Quiboloy. Ano po ito? Hindi na lang tungkol sa politika. Mga kabunyog, mga kababayan, hindi po lang po ito tungkol sa politika. Tungkol na po ito sa tama't mali. Ba, yung batang babae ito na ginagahasa po. Oh, tama yan, sir. Na ano? Pare-pareho talaga sila ni Duterte, mga rapist talaga, sabi ni Lawrence Alegasin. O, di ba, Joseph? Kaba ay lapit ko na po at malabo mata ko. Sabi ni Joseph Arceo, may Team China na si Duterte. O. Amanda Soko, Sako, good evening, Sir Kulex from Bohol. Salamat po, Amancio Sako. Sako ba yon? O Soko, no? Amancio, okay, salamat po. Ah. Alpox Channel, paano mo nasabi kasama ni Duterte sa pang-rape? Eh, sinabi nga ni Arlene Stone na ano eh. Nireregaluhan nga ng babae, eh, di ba? Eh, kung yung babae minor, eh di statutory rape yun.
Nireregaluhan, pag natipuhan. Yan ay testimonya ni Arlene Stone. At yung bang testimonya na yon, malayo ba sa katotohanan yun? Hindi po. In fact, ako naniniwala dahil yun na nga, oh. Ano ba ginagawa ni Quiboloy? At sa tagal nilang mag-best friend, ang tagal na matalik magkaibigan ni Duterte at ni Quiboloy. Kung ganyan ang kademonyohan ni Quiboloy, hindi ba yan alam ni Duterte? Lagi siya doon sa KOJC, di ba? Lagi si Duterte doon nagtatambay. Hindi niya ba alam yan? Imposible. Hindi ba yan alam ni Bato? Hindi ba yan alam ni Bong Go? Kayo naman mga Dutards, makonsensya naman kayo. Huwag na lang sa ngalan ng politika. Ah, mga DDS, magising na kayo. Huwag na lang sa ngalan ng politika. Mga magulang din kayo eh. Meron din kayong anak. Siguro naman may na ang inyong ina eh. May nanay kayo. Lahat tayo may nanay. May kapatid tayong babae, may pinsan tayong babae. Isipin nyo, bata. Sa ilang taon pong ginagawa ni Quiboloy yan, nandun ang kanyang kwarto, nasa katedral. Paano nyo ipapaliwanag? Sabi nga ni General Torre, paano nyo ipapaliwanag yun? May kwarto dun sa gitna, mga kwarto ng mga babae nandun. Bakit? Buti sana kung mga matatanda eh. Hindi, nandun yung kwarto ni Quiboloy eh. Manyak na manyak na talagang adik na adik sa laman eh. Hayok na hayok sa laman yun eh. Di ba parang ano pa bang palusot mo? Tapos ngayon may nagko-complain na sa mga PNP ngayon. Pulis, yun po sinabi ng PNP spokesperson. May mga magtetestimonya na, mga bata, 12 anyos, 13 anyos, sige nga. Paano nyo pa pagtatanggol si Quiboloy at Duterte sa kademonyohan na itong ginawa nila? Madami talagang naloko itong si Duterte. Kung hindi pa po nawala yan sa pwesto at di pa nag-away ang Marcos Duterte, hindi pa ito mabubulgar. Ilang mga bata pa kaya? Ha? Meron pa nga doon isang pastoral niya na magandang babae, parang dalaga. Sinabi pa nung bata na ano, ibibigay niya daw ang kanyang buong buhay kay Quiboloy. Pati daw kahit ang kanyang katawan. Isipin niyo, nasasabi na yun nung ano. Yung mga ano niya, choir niya, marami siyang pastoral dyan na magaganda eh. Ang tawag niya, pastoral eh. Siguro dyan na yan lumaki. Talagang inalagaan ni Quiboloy para ano niya eh. Ma-rapin niya rin eh, di ba? Parang kumbaga nagpapalaki si Quiboloy ng babae, re-rapin niya eh. Sabi ko nga, kulang pa ang buto tsaka laman nito pag tinadtad talaga to eh. Ng pinong-pino, kulang pa talaga kahit 1,000 buhay nitong demonyong ito. Oh, ako, kampi ako sa mga biktima eh. Yun ang bias ko talaga.
Magsisinungaling pa ba yung mga biktima na yan? Magsisinungaling ba si Arlene Stone? Kaya't meron pong grupo si Arlene Stone sa Amerika na siya ang tagapagsalita ng mga biktima ni Quiboloy, ng mga dating alagad ni Quiboloy. Hindi lang sa pera, pati hindi lang po sa pamimere, panggagamit, pananakit ng tao, pati panggagahasa sa bata. Napakatindi po ng ginawa talaga. Yan ba'y hindi alam ni Duterte? Sige nga, sa mahabang panahon, best friend sila, lagi si Duterte dyan. Talagang ako naniniwala kay Arlene Stone, kahit si Duterte, talagang binigyan niya ng babae ni Quiboloy. Ano yan, naniniwala po tayo dyan. Di ba? Sa tagal, salamat po Mama Sela Libra sa 10 Saudi Riyals. Maraming salamat. Sel Libra, no? Malaking tulong po yan sa Bunyog, no? Oh. Lawrence Aligasin, oh, Quiboloy, gago talaga, sunugin sa impyerno. Oh. Kulang pa nga ang impyerno kay Quiboloy eh, di ba Lawrence? Oh. Di ba Joy Asares, Kibaliw talaga dapat. Yan, electric chair, kawawa naman ang mga bata instead na nag-aaral na kay Satanas. Kaya nga eh, sinira ni Quiboloy ang buhay eh. So, yun po ang aking reaction dito. Hindi na lang to politika. Sana maintindihan niya ng mga DDS, ng mga tagasunod ni Duterte. Naloko kayo. Kumakampi kayo dito sa mga demonyo na ito. Maawa naman kayo sa mga biktima nila Quiboloy, nila Duterte. Maawa kayo. May anak din kayo. Tignan nyo na yung anak nyo. Kapatid niyong babae, yung ina nyo, yung kaibigan niyong babae. Tignan nyo. Bata! Tumingin kayo ng bata. Kaya grabe po. Buti na lang din sila General Torre, matapang ito. No? So anyway, may batas ang tao, may batas ang Diyos. Pagbayaran niya kanyang kasalanan, pero tingin ko kulang pang 1,000 buhay niya kung may 1,000 buhay siya. Pagdating na namatay naman tayong lahat, bahala na ang Diyos sa atin. Pero hanggat nandyan yan, pagdusahan niya yan sa batas ng tao, sa proseso ng batas. Ha? Mga kabunyog, mga kababayan. At tayo, kaya tayo nagbablog, imulat natin ang ating mga kababayan sa Bunyog. Nako, sana po naman, wala na tayong mabasang nagtatanggol kay Quiboloy. Pinagtatanggol pa si Duterte. Wag na po. Wag na po. Maawa naman tayo sa ating mga sarili, sa ating konsensya po. Di ba? Hindi na lang po ito politika. Wag na natin sabihin politika ito. Hindi. Bilang tao na ito, ang usapan dito, bilang tao tayo. Tayo ba yan pa?
May konsensya, di ba? Yung ganyan, nakakampihan mo sila Quiboloy, wag na. Hindi ito tungkol sa politika lang. Ito itong usapin na po ito ng konsensya, ng ating pagkatao, ng tama at mali. Di ba mga kabunyog, mga kababayan? Oh. So, grabe sa kamanyakan. Oh, si Demonyong Quiboloy, na talagang grabe, nakakakilabot, na hypnotize ni Quiboloy. Oh. Oh, na-hypnotize ni Quiboloy, sinisira buhay ng madaming batang babae, raping, patayin, torture. Oh, inaalila. Totoo po yan. Ma'am Carmelita Laurio. Oh, Ma'am Carmelita, kayo ang nakapag-describe talaga. Biro mo, oh, nire-rape, pinapatay, torture, oh, inaalila. Oh, di ba? Ano bang ano yan, niloloko? Eh si Arlene Stone nga daw, pag hindi nakakapagbigay, yung mga taga-Amerika daw, parang meron silang monthly dues na 1,800 US dollars hanggang 2,500 US dollars. Yun daw ang monthly dues. Parang butaw nila. Pag hindi daw sila nakabigay, may utang pa sila. Eh di ko ilang buwan kang di nakabigay, may utang ka kay Quiboloy ngayon. Iba pa daw yung pagka magbe-birthday si Quiboloy. Oh, yan naman panloloko ni Quiboloy sa pera. Oh, na pinahirapan niya yung mga tao, na brainwash niya nga eh, di ba? Ah, mga kabunyog, mga kababayan, tropang guwapitos, saan na ba yung 100 rewards? Ah, teka. Nakakaano po. Yan po ha, Seven Samurai, salamat. Ano, Alan, Wilfred Lababo, Labado, good eve, Kabunyog. Salamat Alan ha. Oh, sabi ni Seven Samurai, parang Sogo Motel pala ang bunker ni Quiboloy, non-stop ang short time. Oo. Matindi po ang ginawang kamanyakan talaga. Hindi lang kamanyakan eh. Hayok na hayok po sa laman talaga. Hayok na hayok sa laman. Oh, grabe. Anyway, yan naman po'y galing sa Philippine National Police. At sana lumantad ng lumantad itong mga biktima nila Quiboloy. Pati yung mga bata, sana yung mga babaeng iniregalo kila Duterte at sa iba pang mga opisyal, hindi lang kay Duterte. Nagre-regalo din daw ng babae sa iba pang mga opisyal. Sana lumantad na sila. Huwag silang matakot. Sabihin nila yung totoo. Nandiyan naman yung opisina ni Senator Risa Hontiveros. Sabi nga ng Philippine National Police, huwag matatakot, eh, poprotektahan daw ng PNP. Di ba? O, kaya kung gano'n naman ginagawa ng PNP, saludo naman tayo doon kasi tama naman yun eh, di ba? O, hanggang dito na lang ang ating vlog ha, mga kabunyog, mga kababayan. Muli ito si Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.
Bunyog, Bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.